Magandang araw, mga kabisdak. Ito yung brand ng chlorine namin, mga kabisdak, from India. So maglalagay ako dito sa timba ng 2 kilo dahil hindi naman kalakihan yung swimming pool. Saka medyo matapang pa yung chlorine, pero dagdagan ko muna dahil outdoor to para iwas po sa lumot. Ito po, mga kabisdak, tinutunaw ko na yung chlorine, no, gamit yung kamay ko. Hindi na ako maging maarte, mga kabisdak. Yan, ilalagay ko na sa pool yan, mga kabisdak. Kita mo naman yung tubig, mga kabisdak, oh. Parang nasa dagat ka, mga kabisdak, no. Bluish na bluish, oh, yan makikita natin, oh. So yan, maintain kasi sa chlorine yan, mga kabisdak. At ito yung storage tank, mga kabisdak, lalagyan ko rin to para yung lumot sa loob ng storage tank matunaw din. Yan, mga kabisdak, ilagay ko tong tira na chlorine. Yan, diyan ko ilalagay, mga kabisdak. At kung nagustuhan nyo naman ang video ito, paki-subscribe naman. Salamat!